Hello everyone! Ang next summer getaway destination na naman ng family ay ang Iwayado Park and Gardens ng Iwaya-cho, Setoshi, Aichi-ken. Medyo malapit ito sa amin dahil bibiyahe lamang kami ng thirty minutes or seventeen kilometers mula sa aming tinitirhan. As usual, excited na naman ang lahat dahil first time naming marating ang lugar na to. Yung mga bata nga tumatakbo sa excitement at sa aming mga nadaanan ay may mga maliliit na mga restaurants and barbecue houses na kung saan ay nagki-cater sila ng mga Japanese cuisine, ice cream, beverages, at iba't iba pang mga menu na talagang magugustuhan ng lahat. At heto, narating na talaga namin yung lugar. Malayo pa, nagsisigawan na yung aking mga apo sa excitement. At ang ganda talaga ng lugar dahil para itong paraiso. At ang daming mga tao dahil nataong summer vacation ng mga bata at Obon Yasumi din, wherein isang linggong walang pasok ang mga kumpanya, especially ang mga car companies. Kaya ito ay isang magandang pagkakataon for family bondings. Kaya ang mga bata ay talagang tuwang-tuwa dahil nakakasama nila ang kanilang mga magulang, mga kapatid at mga kaibigan, lalong-lalo na sa isang napakagandang lugar gaya ng Iwayado Park and Gardens. Masasabi mo talagang nature at its best ang lugar na ito. At yung mga mahilig mag-hiking, trekking, or mountain climbing ay sinasadya nilang pumunta sa mataas na bahagi ng park. At kung gusto mo namang makita ang kabuuan ng park, pwede ka namang dito sa bridge tumanaw. At heto, nakikita natin marami talaga ang nag-i-enjoy sa kanilang pagti-trekking, lalong-lalo na yung mga kabataan at mga magkapamilya. Malinis, malinaw, at malamig ang tubig ng Iwayado Park and Gardens. At saktong-sakto ito para maibsan ang nararamdamang init dulot ng summer season. Ang mga bata ay talagang hindi mapigilang magtampisaw sa tubig. At heto, meron pang water jumping para sa mga batang mahilig subukan ang kanilang mga kakayahan. Kaya heto sila, pasiklaban sila sa kanilang water jumping. Yung iba talagang magagaling dahil medyo ibang level na ang kanilang jumping. Pero ang nakaganda lang dito sa Iwayado Park Ang tubig ay sakto lang ang lalim para sa mga bata. Meron ding area para sa mga bulilit at heto nga ang mga apo ko nag-e-enjoy sa kanilang ginagawa. Saan mang bahagi ng Iwayado Park ay sakto lang ang lalim ng tubig para sa mga bata na wala yatang kapaguran sa kanilang pagtatampisaw sa tubig. Bakas na bakas sa kanilang mga mukha ang sobrang kasiyahan at walang hintong paglulundag sa tubig at talagang makikita mo sila ay talagang tuwang-tuwa at nag-e-enjoy na husto. Para na rin camping site ang Iwayado Park ng mga pamilya at magkakaibigan. Kaya sa muli kami ay babalik at babalik dito sa Iwayado Park at talagang hindi namin malilimutan ang karanasan. Thank you for watching, guys.